Guys, today sa video na to, pag-uusapan natin paano nga ba kumita sa mga rental property business o real estate business kahit wala kang sariling property. Basically kasi dito sa Pilipinas, di ba, kapag gusto mong magparenta ng bahay or kumita sa mga paupahan, di ba kakailangan ng bumili ng lupa or bahay or condominium para makapagsimula ka makapag-rent. So sa di-discuss natin mamaya, ito, itong dalawa na to, uh, possible baka may kulang pa or baka may iba pa kayo naisip na iba. Comment, ilagay nyo na sa comment section para mabasa ng ibang nating watcher at idagdag natin sa mga following videos natin soon. So number one sa lahat, yung tinatawag na subleasing. Ang subleasing po, technically parang uupa ka or mag-rent ka ng isang property, tapos iparerent mo sa ibang tao para sa mas malaking halaga. So example nito, no, sa mga condominium, di ba, may nag-rent ng property tapos iparerent nila as a staycation sa ibang mga tao, no, or ibang mga kliyente. So pinapayagan ba yung subleasing dito sa Pilipinas or dun sa mga owner? Yan, eh depende po sa landlord kung papayag or hindi. So pinaka the best dyan, kung naalala niyo si <laughs> Franklin Miano noon, di ba sabi niya, "Hoy landlord," ito yung tinutukoy niya sa subleasing. Yung nga lang, hindi lang naipaliwanag maayos. Uh, kaya maraming <laughs> nagagalit sa kanya noon. No? Ang subleasing po, uh, pinaka number one step dyan kung papasok ka dyan, magsasubmit ka muna ng letter of intent. No? At susulat mo sa letter of intent, "Dear landlord," hindi po "Hoy landlord." <laughs> Ayan po, after mo magsubmit ng letter of intent na ikaw ay gusto mag-rent, no, at papasublease mo yung property nila. Marami sa Google niyan, mga form, hanap na lang po kayo doon. Uh, after po noon, i-accept nila yung iyong letter, magsasubmit din sila ng letter pabalik or tatawag sila. Then you need to settle the contract, no? Kasi yung kontrata, meron mga company talaga na nakaready ng contract nila at pwede ka naman mag-counter offer kung gusto mo, no? Kadalasan yung mga counter offer guys, nangyayari lang yan sa mga companies or mga malalaking deal, no? Pero kung mga residential property, kung nagpaparent ka, huwag ka lang makipagpumayag dyan sa anong counter offer. Meron nag-comment sa atin dati, sabi niya, "Naku, pwede naman mag-counter offer eh. Ako raw yung ano," sabi ko kasi, huwag mo nang baguhin yung mga kontrata mo. Para sa akin, nangyari yan, pwede yan kung malalaking deal ninyo. Pero kung residential property, five thousand a month, huwag mo nang baguhin. Mag-stick ka na lang dun sa kontrata na meron ka. Pero pagpalagay na natin, no, okay na yung payment ninyo, pumayag na si landlord at pwede ka na magpa-rent. Kadalasan dyan, nire-renovate mo na yung property or ipaparenovate mo, kaya kailangan kung pwede may pera ka pa rin extra at hindi pwede wala ka talagang perang ilalabas. Imposible yun, no? May deposit yan, may advance yan, minsan pa nga may mga electricity deposit pa yan, no? Tapos renovation fee, minsan nanghihingi pa, pero yung iba hindi naman. So, magpaparenovate ka, definitely magbabayad ka pa rin ng certain amount of money dyan. Number two paraan para kumita ka sa mga real estate kahit wala kang sariling property is yung tinatawag na REIT, no? Or yung Real Estate Investment Trust, no? Na nauuso ngayon, no? May mga group nga pala dyan sa Facebook group ngayon na available, pwede kayong sumali dyan at dyan ko nababasa minsan yung mga diskarte na ginagawa nila. So basically, no, parang nag-i-invest ka lang ng pera mo sa mga certain companies na gusto mong pag-investan at every year, no, tulad po ng Ayala, S M D C, yan, may iba pang mga company, ang dami pa.
Uh, basically, every year, no, kung merong kikitain yung ininvest mo na pera sa kanila, is magbibigay sila ng dividendo sa'yo, no? Tapos, sa madaling salita, yung pera mo is ini-invest nila sa ibang mga real estate property na ginagawa nila or pinapatayo nila. So, pwedeng malaki yung kitain mo this year, pwede rin namang maliit, no? Depende sa kikitain or return of investment nung binayaran or bin- yung binigay mong investment sa kanila. Hindi po tayo expert dyan guys, kaya wala kayong masyadong matatanong sa akin tungkol dyan dahil hindi naman tayo pupasok sa ganyang investment. Pero kung isa kang tao na may pera ka man or wala at tamad ka or wala kang oras para mag-handle ng mga properties or ayaw mong bumili tapos ayaw mong mag-handle, REIT siguro yung pinakamaganda na ano, investment para sa'yo. Especially kung wala kang oras, no, to manage your own property. Or very limited lang din naman yung pera mo for buying ano, buying properties. Anyway, yun lang guys. If may kulang pala sa mga sinabi ko, comment down below na lang kayo. At pag-usapan natin yan sa mga next topic natin. Yun lang, thank you.